Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Pagdadalamhati sa gitna ng Semana Santa na maaaring maging babala sa mga papasyal sa dagat. Isang bata ang pumanaw sa Palawan dahil sa dikya o jellyfish.
Nadala pa sa ospital ang bata pero hindi na naisalba dahil sa severe allergic reaction.
Bukod sa mismong lason, pwede ring makalunod ang dikya ayon sa mga eksperto. Ang mga pwedeng first aid sa pagtutok ni Sandra Aguinaldo.
Malaparaiso ang White Sand Beach na ito sa Araceli, Palawan. Pero dito mismo nasa labay o kinapitan ng jellyfish ang 10 taong gulang na si April Joy Palay na naging dahilan ng kanyang pagpanaw. Ayon sa Araceli Rural Health Unit, makikita ang pangingitim ng braso ng bata na kinapitan ng dikya. Ayon sa RHU, ang pagkapit ng dikya sa bata ay nagresulta sa anaphylaxis o severe allergic reaction.
Try pa rin po kami mag-drive. Nagbigay po kami ng gamot, ng CPR para ma-revive sana yung bata. Pero unfortunately, hindi na po nahabol.
Ayon sa ama ni April Joy, nag-swimming sa poblasyon ang kanyang anak kasama ang isang kaibigan. Pero sandali raw naiwang mag-isa ang kanyang anak nang mag-CR ang kaibigan nito.
Pagbalik niya, yung anak ko, yung nasa labay na. Nahila siya ng isang tao, mas maliit pa po sa kanya, yung kanan na kamay niya, pero lubog pa rin yung ulo niya sa dagat.
Pero sabi ni Mang Renon, hindi lang sa braso nasa labay ang anak niya, kaya kahit nagsumikap daw ang doktor na iligtas ito, hindi kinaya.
Dami ng tama ng anak ko sa kamay. Talagang kahit binata talaga, hindi na bubuhayin talaga. Sa dami ng tama ng kamandag ng salabay na yun. Grabing itim.
Saan pa po?
Mantakin po niyo, ma'am. Mantakin po niyo, ma'am. Mga 5 pulgada. Yung haba dito sa pulso niya. Yung haba ng itim. Bubuhayin ka ba niyan? Wala na.
Bunso sa apat na magkapatid si April Joy na grade 5 student. Sa isang iglap, wala na ang batang nagdala ng labis na kasiyahan sa kanilang pamilya.
Si April Joy po, mabait. Mabait po si April Joy. Maalala sa mga bata. Napakasakit po para sa akin na nawala pa ako ng pinakabunso ko.
Ayon sa Department of Health, iba't ibang uri ng jellyfish o dikya sa Pilipinas. Kabilang dito ang dikyang may venom o lason. Pero bukod sa lason, ang pagkalunod daw ang isa sa pangunahing dahilan kaya namamatay ang ilang biktima.
Kung masakit yon, ang tendency mo ay pwedeng nataranta, di ba? Na may nakakapit sa'yo, tapos yun, hindi ka nakalangoy para makaahon. So, ang unang kalaban talaga sa jellyfish sting is not the sting itself, kundi yung pagkalunod.
Kung nasa labay ka, dapat daw umahon agad. May pagkakataon pa raw na maisugod ang biktima sa ospital kung kinakailangan. Meron ding first aid na pwedeng gawin.
Ngayon, ang pinakamainam pa rin ay yung seawater. Okay, yun para matanggal siya. Umubra naman yung ihi, suka, alak, pinagsamang meron pang baking soda. Pwede naman yon. Kaya lang sa mga pag-aaral, pwedeng nagmimintis, pwedeng okay naman. Pero ang nakita nilang consistent ay yung tubig dagat pa rin.
Payo ni Tayag, kung walang sapat na kaalaman sa jellyfish, mabuti nang umiwas sa lahat ng uri nito. Dapat din daw ipahinto muna ng local government ang paliligo sa dagat na may mapanganib na uri ng jellyfish. Mainam din daw na merong laging bantay sa mga naliligo sa dagat. Para sa GMA Integrated News, Sandra Aguinaldo, nakatutok 24 Oras.